Alright mga boss, ito yung ating project ngayon. Tataasan natin yung gate niya, tsaka tatanggalin natin yung mababang grills dun sa may bintana. Kasi kung makikita nyo, mababa yung dati niyang gate, tapos yung grills kasi yung aso niya nga is malaki. Pitbull yata yun, American Pitbull. Nakakatalon daw dito. So balik, doon sa may grills na mababa dati, tinanggal na natin. Tapos nagdugtong tayo dyan ng asintada pataas. Tapos maglalagay tayo dyan ng sliding window. Tapos yung gate naman po, bali kinalas namin yan. Tapos dinugtungan namin ng nasa 50 cm yung dugtong namin dyan. Tapos sa taas naman po, para maging close siya, naglagay din po tayo ng tubular na dalawa sa taas. Kung makikita nyo dyan, mamaya makikita nyo naman po yan yung finish niyan. Bale, ang sunod nating target dyan, yung brickstone, yung pong wall na yan, wall ng sliding window. Yung lalagyan ng sliding window, yung pader na po na yan. Tapos yung poste, lalagyan po natin yan ng brickstone. Yun ang gusto dyan ni Bossing. Bale, pagbalik niya na lang daw kasi si Bossing po ay seaman. So sa tuwing may ipapagawa siya, pumupunta lang siya dito sa bahay kasi halos magkapit bahay lang po kami. Dito lang din po ito pala sa Pagsibol Phase 3A South, Naic, Cavite. So yan, sa mga gusto pong magpagawa, pwede nyo po akong i-PM, i-contact nyo ako sa aking Facebook, PJ Abundo. Ilalagay ko na lang po yung link ng aking Facebook dito po sa comment section. Ayan, so bali ito na po yung ating finish. Ayan po. Nadugtong natin yung gate.
Ito na yung finish natin.
Ayan, okay na, nalagay na yung sliding window at saka yung grill.
Ito na yung tapos ng
So maraming salamat po sa panonood.
project.